Halos lumuhod at magmakaawa nga itong si Dea na huwag isara ang lagusan ng tubig dahil umaasa pa nga siya na bumalik ang kanyang ina. Naniniwala siya na buhay pa ito, kaya papaano na ito makabalik kung ang lagusan ay sarado na nga. Ngunit hindi makakapigil itong si Dea sa kagustuhan ng Kera dahil galit na galit itong si Mitena matapos nga makita na ang brilyante nga ng apoy ay nakay Pirena na. Para sa kanyang kabiguan ay maging kabayaran ang buhay niya ay hindi na makakarating sa Encantadia at tuluyan na siyang mamumuhay sa mundo ng mga tao kung siya nga ay buhay. Inis na inis itong si Dea, kaya naman kung noon ay iniidolo niya itong si Kera Mitena dahil sa tapang nito at namimisteryosohan siya sa pag-uugali nito na laging tahimik. Ngayon ay nakita niya kung gaano kalamig ang kanyang puso. Kaya sinabihan niya ito diretsahan na kahit gaano kalaki ang kanyang nasasakupan, kung ganun siya kasama ay wala ni isa na magmamahal sa kanya. Dahil sa nangyari ay mag-iiba nga ang pakikitungo nga nitong si Dea. Siya ay magtataksil sa kanyang reyna. Dito nga ay paiinumin niya ng pampatulog itong si Mitena nang sa ganun makuha nga niya ang sentro na laging daladala nga nitong si Kera dahil gusto niyang buksan ang lagusan para makabalik nga itong si Olga dahil nais niyang makabalik ang kanyang ina. Ngunit dahil nga doon ay magagalit ng husto sa kanya itong si Kera. At sa oras nga na matuklasan nga ni Mitena ang kanyang ginawa ay buhay nga ang sisingilin sa kanya. Naitakda na nga na pupugutin nga ng ulo itong si Kera. Ngunit bago pa man mangyari yun ay nagpakita siya kay Imaw sapagkat humihingi siya ng tulong at gusto na niyang makipagkasundo sa Engkantado sapagkat hindi niya nagustuhan ang pamamalakad nga nitong si Kera. Batid niyang matigas ang puso nito at walang awa sa nasasakupan. Batid ni Nunong Imaw na tila mabait itong si Dea. Batid niyang busilak ang puso nito kaya naman hihingi siya ng tulong sa mga sangre upang iligtas nga itong si Dea dahil naaawa siya sa kanyang sinapit pagdating dito kay Kera Mitena. Nais niyang iligtas ang kaawa-awang dalaga mula sa mga kamay nga nitong si Kera. Kaya naman ito na ang magiging simula kung bakit mapupunta na nga siya sa kabilang side.